Ang negosyo is a war. Business is a war. So you need army. Hindi pwede yung soft lahat ng empleyado mo. Alright, mga sign na magtatagumpay ang negosyo mo. Sa lahat ng mga nagsimula ng negosyo, one month ago, two months ago, or one year na. So ano ba yung mga signs na makikita natin na talagang uunlad ang negosyo mo? Kaya niyang tumagal sa crisis, kaya niyang lumaban sa competition. Long-term business. Kaya tingnan natin kung eto yung mga signs na nakikita mo sa negosyo mo. Let's go, let's go. Unang-una, unang sign na magtatagumpay ang negosyo mo, merong income. Alam mo, mahirap sa negosyo, pagod na pagod ka, hanggang sa empleyado mo, wala kayong monthly income. Sabihin po, it's either wala kayong benta o lahat ng benta nyo napupunta sa expenses natin. So, isa-isahin natin yan ha. Una, benta. Dapat nakakabenta ka. Alam nyo, may mga negosyong ilang buwan na, wala pa rin kita, wala pa rin income, wala pa rin benta. Alam nyo, it happened to me. Naka almost one year na po yung isa kong business. Wala talaga kaming kita. Walang income. And when I asked my mentor, sabi ko, ano bang gagawin pa namin para magkaroon na kami ng deal? Pa-close na namin ng deal. Sabi niya, you need this amount pa. Kailangan pa ng amount na to. Sabi ko, stop na. I don't want to spend more money just to have a sale. Okay? So, may mga negosyo talaga na ilalaban natin. May mga negosyo naman na hindi na natin dapat ilaban. Ako, personal opinion ko po yan. So, that's first. Kailangan nakakabenta ka. Sabi nga po dito sa book, sa Traction, ibig sabihin po, kumi- kumikita o may income ang negosyo mo. Alright? Second sign, merong natitira. May benta, may expenses, pero may tira pa rin sa negosyo. Ibig sabihin po, maayos ang sistema ng negosyo mo. Nami-meet nyo yung sales target nyo, yung gastos nyo, pasok dun sa, you know, meron kasi certain percentage of your gross sales na napupunta lang sa operations. Okay? Then, meron kayong natitirang income, magtatagumpay ang negosyo natin. Alright? Kung ganyan ang nangyayari sa negosyo mo, sign na magtatagumpay. Pangalawa, you have the capacity to eliminate barriers. Lahat ng negosyo natin may barriers. Merong mga hadlang kung bakit hindi tayo makabenta, mga hadlang, bakit hindi natin makuha yung target market na to, mga hadlang, bakit hindi tayo makabenta ng gantong number of items. Pag ikaw, business owners, you have the capacity para ma-eliminate lahat ng barrier na yan, magtatagumpay ang negosyo nyo. Example, sa amin po dito sa ating community, I M G Rockstar. So alam niyo naman, partner natin ng Kaiser. At ang mga kumukuha po ng Kaiser, siguro mga sixty percent ng kausap namin everyday, mga O F W. Ang barrier namin, time.
Mga O F W, minsan umaga dito, gabi dyan. Madalas. Madalas na patulog na si Rockstar, pagising pa lang sila. May barrier. Pero na-eliminate namin yan. Nagkaroon ako ng team na nasa Saudi ngayon, nandun ang sister ko. Kaya sa lahat ng mga nasa Saudi, wala nang barrier sa atin. Face-to-face pa kayo makakausap ng aking kapatid. Meron akong leader sa Hong Kong, kaya yung iba na ready pa lang sila sa hating gabi. Normally, eleven P M, dyan pa lang ready ang mga kababayan natin nasa Hong Kong kasi naglinis sila maghapon hanggang gabi. So, meron akong leaders na makakausap nyo. So, eliminating the barriers. For example, skill. Technical skill. Masyadong mahirap. Para ka makabenta, kailangan mo ng skill on ads, kailangan mo ng may skill sa automation. Eliminate the barrier. You pay people para ayusin yung technical barrier natin. Hindi pwedeng dahil hindi mo alam, hindi alam ng present employee mo kung paano mag-ads, kung paano mag-automate, you will stop from there. Kailangan ma-eliminate yung barrier na yan. Huwag kang magbulag-bulagan sa problema ng negosyo mo. Okay? Alam mo may problema, gumawa ka ng action. Eliminate the barrier. Now, kung kaya mong alisin lahat ng barrier na yan in terms of skill, in terms of time, pag kaya mong gawan lahat ng paraan yan, nakapag-adjust ka, magtatagumpay ang negosyo mo. Kaya ikaw na may negosyo, yung barrier mo last month, last year, barrier pa rin ngayon, may problema sa negosyo mo. Okay? And number three, pero wag yan. Magkape muna tayo, Universe. Kape po. By the way, sa lahat ng mga may negosyo, pwede po tayo magkaroon ng coaching. Pwedeng online or face-to-face. Kaya ko po magpunta sa lahat ng negosyo nyo sa anumang bahagi ng Pilipinas. Kung ikaw ay school, may program kami ngayon, how to increase your enrollment by thirty percent and how to improve your marketing, your sales, and your branding. And meron din kami mga iba't ibang topics for your teachers and students. P M lang sa personal level ni Doc. Yan po ang personal level. Okay, let's go. <laughs> Number three po, you have army. Sign na magtatagumpay ka pag may army ka. Ito yung mga kasama mo sa negosyo. Ito yung team leaders mo. Ito yung mga empleyado mo na willing lumaban. Ang ibig sabihin po ng army, tagasalag. Di ba? Army. Yung nasa field, yung gumagalaw, tagasalag ng problema. So kung meron kang ganyang uri ng team na hindi natatakot sa problema, na willing mag-extend kahit hanggang hating gabi, masolve lang ang problema, you have your army. Magtatagumpay ang negosyo mo. Pag meron kang empleyado na kahit mapuyat, pumasok ng weekends, pumasok kahit holiday, kung kailangan ng negosyo mo, meron kang army. Yes. Pero kung lahat, dapat eight to five lang, dapat ganito lang, hindi army yan, tawag dyan. Matatalo ka sa labanan, matatalo ka sa competition. Kaya nga ang uso ngayon na treatment sa empleyado natin, flexi, flexible.
Meron kang naka-fix na eight to five from Monday to Friday, pero dapat meron kang army na lumalaban hanggang gabi, na lumalaban kahit Sabado. Alam nyo, kaya iniba ko po yung system namin. Hanggang ngayon, madami pa rin akong flexi na employee. Flexible. Depende sa available time nila. Basta alam ko may skill, kayang gawin yung pinapagawa ko. Kahit sa gabi sila mag-work, it's okay with me. You should have your army na meron kang taga-isip, meron kang tagagawa. Okay? Because, you know, ang negosyo is a war. Business is a war. So, you need army. Hindi pwede yung soft lahat ng empleyado mo. Dapat meron kang mga tough employees ng army mo. Kaya pag may army ka sa negosyo mo, alagaan natin. And fourth, independent system. Pag ang negosyo mo may independent system, magtatagumpay yan. Ibig sabihin po, yung sistema niya, hindi nakadepende kung sino yung empleyado mo. Nakaset up na ang system. Steps one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kahit sino ang nandoon, the best na susundin niya yung system. Ngayon, meron akong kinote sa Makati. Maunlad yung negosyo niya, meron na siyang pangatlong branch niya na. Sabi niya, Doc, meron kaming mga clients, sobrang madami silang clients. Hindi niya problem ang clients. Ang problem niya talaga is system. Kaya umupo kami, uh, we spent more, siguro mga three hours kami nag-usap about the system. Anong gagawin niya? Pag dumating yung empleyado niya, step one, step two, kailangan may ganun tayo. Pag may ganun ang negosyo mo, minsan nga, kahit hindi pumasok yung isa mong empleyado, okay lang kasi may sistema ka naman eh. Kasi pag dependent sa empleyado ang lahat ng ginagawa mo, wala kang system. Walang sariling identity ang negosyo mo. Kailangan may sarili kang identity. Okay? Example, sa production team namin, ang dami ko na pong mga editors ngayon. May senior editors ako, may junior editors ako. Hindi na kami sumusunod sa gusto nila. Dati, pag nag-hire ako, sige, kung paano mo ka mag-edit, sige lang. So ngayon, meron na kami sistema sa pag-i-edit. Independent system na. Naka-establish na kami ng system. Right? Number five, high demand. Pag high demand ang business mo, syempre magtatagal yan. Naalala natin nung pandemic, di ba? Napakataas ng demand ng alcohol, napakataas ng demand ng face mask. Kaya yumaman yung mga unang-unang nagnegosyo ng face mask and alcohol that time. Kasi ang taas ng demand. Kung ang negosyo mo mataas ang demand, magtatagal yan. And number six, scalable. Nai-scale na. Highly scalable na ang sistema mo. Kayang i-scale ng technology, kayang i-scale ng tao. So, ibig sabihin po nan, nag, nagti three x, nagpa five x, nagti ten x ang income mo. Lumalakas ang production nyo kasi scalable, ang dami mong tao. And of course, ang taas ng benta nyo, nagti ten x kayo because meron kayong technology. Kung ganun ang nangyayari sa negosyo mo, magtatagumpay po yan. And last, napakahalaga po nito. Sign na magtatagumpay ang negosyo mo when you are obsessed with your business. Yung wala kang ibang iniisip pagising mo, negosyo mo na.
Umiinom ka ng kape, negosyo mo. Kumakain ka, ang iniisip mo ng negosyo. Hanggang gabi, ang iniisip mo negosyo mo. You are obsessed. Magtatagumpay ka po. Alam niyo, meron akong dalawang negosyo na talagang hindi ako na-obsess. Ending, wala na sila. Alam na alam ko, pag magtatagumpay ako sa negosyo ko, I'm obsessed with it. No, obsessed talaga ako. Like tong vlogging ko, almost one decade na po ako nagvo-vlog. Ikasampung taon ko na po nagvo-vlog. Bakit hanggang ngayon, everyday may vlogs kami. May vlog kami everyday, every other day. Napakadalang ng pumapalya kami ng naka three times a week. Napakadalang po niyan. Kasi, I'm obsessed with it. Na-obsess ako sa kanya. Wala talaga akong iniisip kundi pag may nakita ako, nabasa ako, napanood ako, ay, vlog ko to para sa followers ko. Pero yung isa kong negosyo, hindi ako na-obsess. Di ko nga siya naisip eh. Nagugulat nga ako, ay, may negosyo pala akong ganito. When you are obsessed with your business, magtatagumpay yan. Kaya tanungin mo yung sarili mo, na-obsess ka ba sa negosyo mo? Napipilitan ka lang o nagugulat ka, kagaya dati ni Doc, na ay, nagtitinda pala akong ganito. Ay, may negosyo pala ako. Okay? So, be obsessed with your business. Parang si Doc, obsessed tayo ngayon sa ating vlogging. Na-obsessed si Doc sa I M G, sa partner natin sa Kaiser. Na-obsessed na rin tayo ngayon. Back to seminar tayo. Rockstar Seminar and Coaching. Kaya kung meron kang business or school, P M lang sa personal level ni Doc. Be obsessed. Okay, let's go, let's go! Kape po tayo.